Hey everyone! Welcome back to the channel. In today's video, we're diving into a special moment in Philippine showbiz. Mahirap paniwalaan, pero si Maine Mendoza, isa sa mga pinakamamahal na bituin sa industriya, ay nagdiriwang ng isang malaking milestone. Ang kanyang ika-negatibo isa sero taong anibersaryo mula noong hindi malilimutang audition na nagpabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ngunit hindi lang iyon. Ibinahagi rin niya ang kanyang pagmamalaki sa kanyang pinakabagong proyekto, ang Isa Pa With Feelings. Let's talk about it all, Maine's journey, her paglago, at kung bakit mas lalo tayong nag-ugat sa kanya. Let's rewind a little, ten years ago, nag-viral si Maine Mendoza sa kanyang mga Dubsmash videos. Simple lang, nakakatuwang libangan, pero alam naman nating lahat kung paano naging ganito, mula sa isang viral sensation hanggang sa isang ganap na bituin. Mabilis ang pagsikat ni Maine sa katanyagan, ngunit naging madali ito. Wala na siya sa hosting, pag-arte, musika, at brand pag-endorso para maging isa sa mga pinakarespetadong tao sa industriya ng libangan sa Pilipinas. Ngayon, makalipas ang sampung taon, nagpunta si Maine sa social media para markahan ang anibersaryo na ito, at hindi lang niya nilingon ang lahat ng tagumpay, mas marami pa siyang ibinahagi, makabuluhan, isang pakiramdam ng pagmamalaki. Pride hindi lang sa kung nasaan siya, kundi sa kung nasaan siya ngayon, lalo na sa kanyang pinakabagong proyekto. So, what is this new project she's so proud of? It's her latest film Isa Pa With Feelings, where she stars alongside Carlo Aquino. Umani na ang pelikula a lot of buzz dahil iba ito sa kung anumang ginawa ni Maine noon. Lumipas na ang mga araw ng mga mabula at comedy-driven na papel na nakita namin sa kanya. Ito ay isang romantikong drama at gustong-gusto ng madla ang kanyang pagbabago. Sa pelikula, si Maine ay gumaganap ng isang karakter na nahaharap sa mga personal na pakikibaka at relasyon. Ito ay isang malaking hakbang mula sa kanyang karaniwang mga tungkulin, at pinag-uusapan niya kung paano malaki ang kahalagahan ng pelikulang ito sa kanya, hindi lamang bilang isang artista, ngunit bilang isang tao na umunlad sa paglipas ng mga taon. Ipinahayag niya kung gaano siya nagpapasalamat na pinagkatiwalaan siya ng ganoon makabuluhang papel, at malinaw na ang Isa Pa With Feelings ay may espesyal na lugar sa kanyang puso. Imposibleng hindi mapansin kung gaano kalaki ang paglaki ni Maine, hindi lang bilang isang celebrity, kundi bilang isang artista. Mula sa kanyang simula bilang isang sensasyon sa YouTube hanggang sa pagiging isa sa ang mga nangungunang figure sa Filipino entertainment, napatunayan niya na ang pagsusumikap at pagiging tunay ang magdadala sa iyo sa malayo. Sa paglipas ng mga taon, nakita namin siyang humarap sa iba't ibang tungkulin, humarap sa mga bagong hamon, at higit sa lahat, manatiling tapat sa kanyang sarili. Ang paglalakbay ni Maine ay isang patunay kung paano ang pananatiling saligan at nakatuon ay makakatulong sa iyo na malampasan ang lahat ng mga ups and downs ng industriya. From her collaborations with Alden Richards to her solo endeavors, she's nagtayo ng isang imperyo, ngunit malinaw na ang kanyang pagkahilig para sa kanyang sining ang siyang nagpapasigla sa kanyang tagumpay.
So, what's next for Maine Mendoza? With a career already spanning over a decade, nakakatuwang isipin kung saan siya susunod. Makakakita pa ba tayo ng mga pelikulang tulad ng Isa Pa With Feelings? O marahil, isang pagbabalik sa kanyang pinagmulan sa YouTube? Isang bagay ang sigurado, maliwanag ang hinaharap para sa kamangha-manghang bituin na ito, at hindi na kami makapaghintay na makita kung paano patuloy siyang umuunlad bilang isang artista at isang tao. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang iniisip mo tungkol sa ika-negatibo isa zero taong anibersaryo ni Maine sa industriya at ang kanyang pagganap sa Isa Pa With Feelings. Ipinagmamalaki mo ba ang siya tulad namin? Ano sa palagay mo ang susunod para sa hindi kapani-paniwalang talentong bituin? Nilalayon ng script na ito na hikayatin ang mga manonood sa isang upbeat, informative na tono habang sinasaklaw ang mahahalagang milestone ni Maine Mendoza, kabilang ang kanyang isa zero taong anibersaryo at ang kanyang pagmamalaki sa Isa Pa With Feelings. Ipaalam sa akin kung gusto mong mag-tweak ng anuman o magdagdag ng higit pang mga detalye. Iyan lang para sa video ngayon, guys. Kung nagustuhan niyo ang content na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa mga pinakabagong update. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod.